Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion itong post ang balita ngayon. Title: Sandro Marcos nanawagan ng unity. Wow, galing ano? Sa gitna ng matitinding revelasyon ni Senator Imee Marcos tungkol umano sa paggamit ng pulburon ni Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at maging ni Representative Sandro Marcos, nanawagan ang Majority Leader para pagkakaisa, hindi kaguluhan. Galing ano? Ah, ayon kay Sandro, hindi ito ang tamang panahon para magpatong-patong ang intriga, lalo na kung kapalit ay ang pagkawatak-watak ng bansa. Sa kanyang pahayag, mariin niyang sinabi, panahon na ngayon para magtulungan, hindi para magpalaganap ng gulo at destabilisasyon. Ang pahayag ni Sandro ay kasunod ng matinding revelasyon ng kanyang tiyahin na si Senator Imee Marcos sa harap ng libo-libong tao na lahat sila ay adiktos. Okay, unang punto ko dyan yung hindi panahon ng pagka-watak-watak. Ang ganda ng umpisa ng Uniteam nung una, Congressman. Kaya nanalo ang inyong tatay dahil sa plataforma ng Uniteam. Maraming bumoto kay B B M dahil naniniwala kami, kasi ako yun eh, isa ko eh. Naniniwala yung thirty-one point six ng continuity na kung ano ang nasimulan ni P R R D ay ipagpapatuloy ng Marcos Junior Administration. But after three years, anong nangyari? Instead na ipagpatuloy ng iyong ama ang nasimulan, magandang nasimulan ni Pangulong Duterte, sinira niya. The worst, pinakulong pa niya, kinidnap, pinakidnap pa niya ang minamahal namin na Tatay Digong. Masakit para sa amin, kaming mga nagmamahal, isa ako. I can proudly say na isa akong Duterte diehard supporter.
Hindi ko pa na-meet, hindi ko personal na kilala ang mga Duterte. Kilala ko lang dahil dating mayor ng Davao, dating presidente, si Vice President, hindi ko pa na-meet, nakamayan man lang whatsoever. As in, pumupunta lang ako ng Davao. At nakikita ko ang good governance ng Davao City. Kaya noong twenty twenty-two na eleksyon, kung nagkandidato lang si Mayor Sara as presidente, siya ang bubutuhan ng buong pamilya ko. Eh nagkataon na binuo ni Manang Imee ang Uniteam, uh, sige, B B M Sara tayo. Kasi nga, naniniwala kami na ang dalawa ay magtutulungan para bayan babangon muli. But what happened? Sinira. Sinong sumira sa Uniteam? Sa tingin ko, nang dahil sa sobrang ambisyon na you want to stay in power forever. Na after Marcos Junior, ayaw niyong susunod si V P Sara, gusto niyo Romualdez ang next president. After Romualdez, susunod Sandro Marcos na naman. Yan ang dahilan kung bakit nagkawatak-watak ang Uniteam. So ngayon, watak na. Irrevocable, ano, er, uh, kung ano pa, divorce na talaga. There's no way of reconciling Marcos and Duterte. So ako, kahit Ilocano ako, Ilocano kami. Yung buong pamilya namin, malaki kaming pamilya. My family side and wife side, nagkakaisa kami. Ayaw na namin sa mga Marcos. Ilocano kami ha. Kaming mag-asawa, we consider ourselves as Marcos loyalists sa Marcos Senior. Malaking utang na loob namin sa Marcos Senior dahil nakapagtapos kami ng kolehiyo sa State College na pinatayo ni Marcos Senior. Don Mariano Marcos Memorial State College sa Bacnotan, La Union. Kaya loyal kami sa Marcos Senior. But Marcos Junior sa ngayon wala na. Oh. So kaming mga nagmamahal sa Duterte, mananawagan kayo ng pagkakaisa in your dreams. Hanggat hindi nyo ibabalik ang aming minamahal na Tatay Digong, balik nyo from The Hague, Netherlands, ibalik nyo sa Pilipinas at dito nyo litisin. Ikulong nyo pa rin kung gusto nyo.
Basta wag lang sa foreign court. Ikulong nyo, basta pabalikin lang. Oh, baka pwede pa. Pagkakaisa. But habang nakakulong ang aming Tatay Digong, itong panawagan ng pagkakaisa among us, D D S, payag ba kayo ng makipagkaisa, makipagtulungan dito sa nagpakulong sa ating tatay? Sa akin, hindi. Masakit para sa akin ang ginawa nila sa considered ko, tinuturing ko na the best president of the Republic of the Philippines. So, unity in your dreams. Dapat ipakita nyo muna na sinsero ang gobyernong ito sa paglaban sa katiwalian. Ang kalaban ngayon is korupsyon. O, ipakulong ang mga mastermind. E paano ipapakulong ah, ang investigasyon ninyo? Tago-tago. I C I, private hearing. Paano kami maniniwala? Ombudsman, ngayon lang nagsampa ng kaso kay Zaldy Co. Kung hindi pa nagsal, nagsalita si Zaldy Co, inakusa ng Pangulo at ang dating speaker, hindi pa nila sasampahan. O, bakit ang administrasyong ito hindi man lang pinakansel ang passport ni Zaldy Co? Hinintay pa nila na magsalita. Siguro, isusunod na nilang ipakansel kasi wala na silang maasahan kay Zaldy Co. So, sorry po, Honorable Congressman Marcos, itong sinasabi nyo na panahon na para magtulungan. Kondisyonis muna. Ibalik nyo muna si Tatay Digong para makipagtulungan ang mga nagmamahal, mga D D S, kay Tatay Digong. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako uh, para makapagpatayo itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Uh, panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang natagaan sila og yero. Ug karon mao na ni ang atop sa natagaan namo og yero. So mga silupin lang gyud. So naay tubig. So tan-awa ang moagas sa tubig nga gikan sa ilang atop nga silupin lang.
Yan dahil sa bayan, ingon anay sa kukuan para na tapya. Kuan sa bata ko.
Mga ikaluyo.
Silupin lang uh, ilang atop oh. Naay mga tubig. Umuulan.
Sa Ginoo nga panatagaan mi kay tanawa mong balay <laughs> ulan na gyud, kusog na gyud.
Oo. Nga pila naman ni auntie ka bulan nga inyong atop nga silupin lang nga ga, kung muulan diha lang mapundo ang tubig.
Murag dugay-dugay na gyud ni pa.
Pila auntie ka, pila na ni auntie ka tuig?
Murag to upat na gyud ka tuig.
Upat na ka tuig.
Hmm.
Nga silupin lang.
Okay gyud ni.
Nga inyong atop auntie. So kung mag-ulan naa na sa inyo ang ulan.
Ana gyud.
So, so nahimo nang sanda yung auntie inyong balay inyong atop oh.
Loob na gyud nga tubig.
Mm, so karon nga matagaan na mo auntie og yero, makatop na mo.
<laughs> Oo, matop na gyud. May na lang salamat na sa Ginoo kay natagaan mi. <laughs>
Oo, kani si auntie dili ni siya kalakaw. Kay napi ang nahulog siya sa truck.
Kay napian na ko tungod sa nahulog na sa truck. <laughs> Kay tungod sa balay ni gyud.
Mm.
Napalingkamot ta makabalay ta.
Mm, paningkamot unta daw siya nga makabalay sila unsaon man nga nahulog siya nabalian. So karon pasalamat siya sa Ginoo nga natagaan na sila og yero.
Nahulog naman na wala na.